Naglabas ng saloobin si Angillyn Gorens tungkol sa matagal na niyang pananahimik sa tunay na nangyari sa pagitan nila ni Buboy Villar. Anya, ayaw na sana niyang magsalita pero napuno na siya dahil paulit-ulit siyang binabastos at hindi nirerespeto pati na ang pamilya niya at mga anak nila. Matagal na raw niyang tiniis ang pananahimik, umaasang babawi si Buboy at ipagtatanggol siya, pero hanggang ngayon hindi niya ito naramdaman. Lalo pa siyang nasaktan nang makita niya sa mga interview ni Buboy na tila siya pa ang lumalabas na masama at pinapalabas nitong siya ang nagkulang bilang ina. Ikinuwento ni Angillyn na ilang beses niyang kinausap si Buboy tungkol sa pagrespeto sa mga anak nila. Ilang ulit na raw nangyari na sa tuwing dinadalaw ni Buboy ang mga bata, nagagawa pa nitong maghalikan ng nobya niya sa harap mismo ng mga bata at pinapatulog pa ang mga ito sa sahig katabi ng yaya habang sila ng nobya ang magkasama sa kama. Masakit para sa kanya bilang ina na marinig mula sa anak nila na ayaw nitong makita ang ganong bagay at gusto lang naman sanang makasama ang ama. Paulit-ulit niya itong pinaalala kay Buboy pero hindi raw siya pinakinggan. Para sa kanya, walang sino mang nanay ang papayag na ganun ang maranasan ng anak niya. Nilinaw din ni Angillyn na hindi totoo ang sinasabi ng iba na iniwan niya si Buboy dahil sa pera. Aniya, mula sa simula ng pagsasama nila, tiniis niya ang lahat ng hirap at pati pamilya niya ang tumulong kay Buboy makabangon. Pinagsaluhan daw nila ang lahat ng tagumpay at kabiguan. Naranasan niya raw ang hindi na kumain at umasa na lang sa tulong ng pamilya niya habang si Buboy ay wala pa rin kinikita. Pero hindi niya ito iniwan dahil mahal niya ito noon at gusto niyang mabuo ang pamilya nila. Kaya mas masakit sa kanya nang umabot sa puntong siya na ang sinasaktan, minumura at binabastos sa harap ng anak nila. Ikinuwento rin niya na habang nagpapadede siya sa anak nila, saktan siya ni Buboy dahil sa sobrang galit at pagkalasing nito. Dumating pa sa punto na binaba ni Buboy ang kotse nila sa mismong araw ng birthday ng anak nila habang andun ang bata. Paulit-ulit daw siyang niloko, pinaasa at sinaktan hanggang sa dumating siya sa puntong kailangan na niyang lumayo para iligtas ang sarili at ang mga anak nila sa mas malalang mangyayari. Aminado siyang mahirap ang desisyon pero wala na raw siyang ibang magawa kundi ang lumayo. Pumunta si Angillyn sa Amerika para magtrabaho at mag-ipon para sa kinabukasan ng mga anak nila. Hindi raw niya iniwan ang mga ito, bagkus nagsakripisyo siya para matustusan ang lahat ng pangangailangan nila. Masakit para sa kanya na mapagbintangan na iniwan niya ang mga anak niya dahil sa pera. Anya, kung pwede lang niyang isama ang mga anak nila sa Amerika, matagal na niyang ginawa pero kailangan niyang magtrabaho.
Umiiyak siya sa gabi dahil alam niyang nalulungkot din ang mga anak nila sa sitwasyon, pero kailangan niyang tiisin ang lahat alang-alang sa magandang kinabukasan ng mga bata. Dagdag pa ni Angillyn, ilang taon na niyang hinihintay na magsalita si Buboy para itama ang mga maling kwento tungkol sa kanya at sa pamilya niya, pero wala raw itong ginawa. Hindi niya raw kailanman pinagdamot ang mga anak nila kay Buboy at hindi rin niya ito ipinagkait. Ang gusto lang niya ay bigyan ng respeto ang mga anak nila at huwag gamitin ang mga ito para sa ikagaganda ng imahe ng ama nila sa publiko. Hiling niya na sana maisip din ni Buboy na may nararamdaman ang mga bata at huwag hayaang maramdaman ng mga ito na pinabayaan sila ng ama nila.